Magandang hapon. Dito tayo nag-umpisa sa likod dahil ito ay madaming bunga. So ngayon is, ito yung mga bunga nila. Ayan. Madami ng bunga. Pwede ko na siyang i-harvest at pang-ulam namin ngayon dahil wala kaming uulamin. So, <clears throat> kami ay kailangan namin ng pang-ulam. May, ah, daming langgam! Oh my God! Ayan, oh, ang daming langgam na tapakan ko. Wait a minute. So, ayan. Yan yung ating mga tanim. Ang daming langgam sa portion na yun. Itong ating kamatis dito is, ilang araw din kasi kaming wala. Nagkamatay. Hindi nadiligan. So, itong isa naman is medyo buhay-buhay pa. Itong isa na to ay patay na. Pwede ko pa kaya itong anihin at magagamit ko pa kaya? Wait lang, bebe, mamaya na yan. Ang daming langgam. Ito yung ating sili na tinanim. Alam ko sili to. So, ayan. Gusto ko sana siyang i-separate ng lalagyan. Kaso wala naman akong mapaglagyan. Kaso, oh, kasi sobrang, as in, dikit-dikit kasi yung tubo niya. Kaya gusto ko siya i-separate pa isa-isa nga sana. Tapos, ito yung ating sibuyas. Wait lang. Layo-layo natin ng konti. Ito yung ating sibuyas. Tanggalin natin yung ibang damo. Nagdamo na kami ni Kuya Yuri rito. Hindi ko lang na i-video ang nakaraan. Nung dumating kami. Nagkakapatay nga. Eh. Siguro, di ko alam kung gawa ng dahil matubig ako lagi. Lagi ako nagdidilig. Tapos ito, hindi ko matandaan kung orange ba to or ano. Basta, hindi ko matandaan kung ano to. Kayo na lang ang, ang magsabi kung ano yan. Then dito, alam ko may tinanim din ako dyan. Hindi ko matandaan kung ano. At ito yung ating mga oregano. Yung oregano na yan is gamit na gamit ko ngayon dahil ako'y sinisipon, inuubo, at minamalat, at wala akong, oh, minamalat, wala akong boses. So, ayan. Itong iba dito is wala talaga ng kabunga-bunga pa. Ito is may bunga, tsaka ito, hindi ko na siya hinarvest yung bunga kasi nung dumating kami dito is tinignan ko, ano na siya. Ayan, pinag, pinag, ano ko yung, pinaglalapirot ko yung dulo. Tinignan ko kung pwede pa. Hindi na, kasi ano, matigas na, ayaw na maputol. Naputol siya pero hindi na siya totally nung iba, katulad nung iba na ano.
Madiligan ko na po ba to?
Pag naputol, eh, okay. So, ayan, mamaya i-harvest namin yung pagpasok. Sige na, magdilig ka na. Umpisahan mo na. Sige, ikaw na magdilig.